So karon guys, kita ko sa inyo ining akon nga D I Y uh, water system. Ito. Yan. Kung paano ito gumagana. Napakamura lang guys. At saka ito ay ito. So nagatubod na siya. Tingnan natin. So dito yung ating source. Ito. Yan. Dito tayo nang kumukuha ng, ng tubig. Ito yung kanyang source. Papunta doon. Napakasimple lang i-install ito. At saka durable. Oh, tingnan natin, oh. Yun. Lakas ng kanyang gumagana na. Lakas. Ayan. Ito lang. Simple at epektibo. Lakas ng kanyang tubig guys, no. So sa gustong maggumawa nito, tingnan nyo lang ito. Comment lang kayo. At saka paki-subscribe na lang din ang ating YouTube channel. Salamat!